Hello po sa mga kainsan ko na naman. Ngayon po mga kainsan ay meron po tayong pupuntahan. Pupunta po tayo ngayon do sa kilala pong Kawakawa Falls po dito sa Pinamalayan. At di sakop po ito ng Barangay Buli. At tayo po ay nanggaling po dito sa Tagumpay Pola. Kami ay nagmotor niyan lang mga kainsan, mga thirty minutes siguro mga kainsan bago tayo makarating dun sa tinatawag nating Kawakawa Falls mula sa Tagumpay. Ayan po, kami ay nagmotor niyan lang mga kainsan. O, kasama ko nga po pala itong si Joshua, ang aking bunsong kapatid. Shoutout nga po pala muna dyan sa aking kainsan na yan. At yung pupuntahan natin mga kainsan na Kawakawa Falls ay alam nyo ba mga kainsan ay talagang mapamangha po kayo dahil po yung hitsura po nung liguan ng falls po na yun ay hitsurang kawa po talaga yung pagkakahugis niya. Talagang maganda rin po, kaya samahan nyo kami mga kainsan, pupuntahan po natin. At kami dumaan na rin po dito sa may tulay po ng papuntang Kalima. Ito po yung bagong tulay po nila dito sa may papuntang Kalima. Dati po ay wala po itong tulay pa noon. At binabangka lang po ito. At ngayon po napakaalwan na po pumunta ng papuntang Kalima. Oh. May magandang tulay na po. Ayan po, ito po ay ilog na nag ano ang dagat. Ilog at dagat yan. At yan na mga kainsan, tayo na po at samahan nyo kami at ipapakita ko po sa inyo ang ganda po ng falls nila dito sa Buli, Pinamalayan. At dito nga po pala mga kainsan ay madadaanan mo rin ito yan, paahon po ito, diyan po ang papuntang Kawakawa Falls. At pag didiretsuhin mo ito nasa may kanan mga kainsan ay papunta na po ito ng bayan po ng Pinamalayan o papuntang Pili. Ayan po ang kanilang signage po papuntang Kawakawa Falls. At ngayon mga kainsan, nakarating na rin po tayo at hanggang dito lamang po yung karsada. At di na po tayo makakatuloy hanggang doon po sa pinakang Kawakawa Falls. At dito lang po iniiwan nila yung mga motor din po nila. Oh.
Sira na yung tulay ano? Pwede dati yung tulay.
Oh, hello mga kainsan, tayo ngayon nandito na po sa parkingan ng papuntang Kawakawa. Ito po, hindi pa po natapos yung karsada dito. Kasi doon pa po yun sa may taas na yun, yung Kawakawa Falls. At ngayon tara, puntahan natin, samahan nyo kami. Tara. At ito na mga kainsan, paahon na po tayo at medyo may kaunting ahon nila po dito mula po doon sa pinakandulo po ng karsada. At pero mga ten minutes lang po nating lalakarin ito mga kainsan at makakarating na rin po tayo agad dun sa Kawakawa Falls na sinasabi ko sa inyo.
Ito na po mga kainsan, nakarating na po tayo ngayon dito sa sinasabi ko po sa inyong Kawakawa Falls. At pagdating po nga namin dito ay may nakita na nga agad po kaming naliligo at marami na rin pong naliligo talaga oh. At huli ko pong punta dito mga kainsan ay nung ako po ay high school pa, medyo may katagalan na po at ngayon lang ulit ako po nakabalik ulit po dito. Ayan, makikita nyo mga kainsan, yung mga bata talagang tumatalon pa po doon sa may pinakantaas. At medyo may kalaliman din po yan mga kainsan, siguro mga dalawang dipa po ang lalim. At ito na po yung sinasabi ko po sa inyo mga kainsan na hugis kawa po. Ito po yung pinakantangkay po niya, itong pinag-aagusan po ng tubig mula sa taas. At yung pinakang body po nitong kawa, ito naman po, ayan o, at nakapaikot po siya ng puro bato, yung pinakang dapi po niya. At ako'y naligo na rin po kaagad at napatalon na rin po agad ako dito mga kainsan. At talagang sabik na sabik na rin po akong maligo. Ayan po, at ang aking isang kainsan na kapatid ko po, si Joshua, tumalon na rin po dito sa pinakamataas na bato.
Mahaba na masyado. Ha? ten seconds nga lang.